Hubert Nasis.
Itong katanungan ko kasi ngayong taon, dalawang beses ako na ospital po. So, yung sa pangalawang beses ko, hindi ko inaasahan ba na dinala ko ng kapatid ko ng isang faith healer nasa ospital. So, para naman siguro parang sa akin, nag-aalangan ako sa una kasi faith healer nga eh, bawal na sa akin. So, yung parang nadala ko ba kasi nung narinig ko sa mga programa dito sa Punto por Punto, tapos ang ano, Father God, Deceiving Evil, yung faith healer kasi sinasabi ko sa akin, dapat mag-umpisa, tapos ipagdasal. So, ang nangyari kasi, eh, yung sinabi kasi ng faith healer sa akin na yun, magkumpisal, tapos kaluluwa, ipagdasal kasi yun yung ginagamit daw ng ano, kasi sinabi ng faith healer na parang may naninira sa akin. Ano ba yan? Parang barang ba yan? So, palagi nahihilo ako ba yung mawawala yung parang namamanhid yung ulo at saka yung half ng body ko. Pero sa finding sa ospital, may finding naman po yun. So, nung una, nag-aalangan ako sa kanya kasi na parang faith healer. So, pero sa kalaunan, nadala ako kasi sabi niya, mangumpisal, tapos niya pagdasal yung mga patay, magpamisa. So, dalawang beses niya ako na, ano, na parang pray over yung ganun ba. Katapos na yung pangalawang beses, pagka the following day, tumawag yung sister sa akin, yung kapatid ko, yung nagdala ng albularyo, kinukumusta ako. Sabi niya, "Kumusta ka na, Brad? Sana magaling ka na." Sabi ko, "Ganito pa rin, wala pa rin ano, pinagbago." Nagsumbong siya sa akin kasi nagpagamot din siya. Tapos, nung time na nung kinamgitambalan ko niya, pray over, kumbaga. So, sinabayan ko siya, saka yung asawa ko, sinabayan din na nagdarasal. So, while ginagamot niya ako, nagdarasal din ako sa Panginoon na, "Panginoon, tulungan mo ako." Yun. Parang sinabayan ko siya ba, kasi akala ko para sa Panginoon yung sa kanya, sinabayan ko rin. So, nagsumbong yung ano, yung kapatid ko sa, ano, kasi sinabihan daw siya ng ano, yung faith healer na kaya raw hindi raw gumagaling yung kapatid ko kasi inirekomenda ako sa kanya, yung ano ba, ako daw, parang walang tiwala daw sa faith healer. Bakit ako ang dahilan na hindi gumagaling yung kapatid ko? Na, Sinasabi niya sa ano na faith healer ba, tapos yung isa pa yung habak, may habak naman ako dati pero na surrender ko sa kanya. So dapat sa pari pala yung sa ano. So yung ang tanong ko, yung sa habak ko na na-surrender ko sa kanya, okay lang ba yun? O, kasi ano na lately lang na ako na parang na-realize ko na maling-mali talaga ako. Tsaka yung na, parang na ano ko sa ano ba sa nadala ko sa ano niya yung sabi niya na pagkumpisal tapos pamisahan yung mga patay, yung ano, kaluluwa. So akala ko sa Panginoon na yun kasi yung dinadala niya yung Trinity. Yun lang pinagkatataka ko kasi sinabi niya na parang sinisisi na yung kapatid ko na hindi na gumagaling kasi inirekomenda ako. So yung time na ginamot niya ako, sinabayan ko rin. At saka yung misis ko nagdarasal din sa Panginoon na sila matulungan ako. So yun lang sa akin yung okay ba yung ano yung habak ko na surrender ko sa kanya o baka mag-retaliate yun sa akin yun. Kasi may nararamdaman pa rin ako ngayon. So yun po yung tanong ko. Ang tanong po. Maraming salamat.
Brad Wendell?
Okay, unang dapat mong gawin, kapatid, na ikumpisal mo ang paglapit sa naturang albularyo dahil malinaw naman yan sa Catechism of the Catholic Church 2116, 2117 na bawal ang paglapit. At how about na yung utos ng albularyo, mangungumpisal ka, ang utos ng albularyo ay magpamisa ka. Oh, so parang sa simbahan naman, nasa discernment of mystical phenomenon yan, no? Ginagamit yan ng mga albularyo ng ganyan para sila'y para kang maniwala sa kanila, no? Gumagamit sila ng ganyan na paraan. At meron ngang pagkakataon na kahit demonyo na nasa loob ng katawan ng demonyak, yung naposes, ang sasabihin ng demonyo, demonyo mismo, ang sasabihin niya sa katawan, totoo ang Iglesia Katolika. Alam na alam namin yan. Kami ay mga kaluluwa ng mga Hapong sundalo na namatay. Kaya magpamisa ka sa aming kaluluwa para maligtas kami. O, di po ba? Parang totoo talaga. Pero may guidelines ang simbahan. Sa Old Exorcism Ritual number 81, huwag sundin, huwag paniwalaan ang pahayag ng demonyak. Ganon din naman ang sa albularyo. Dahil may halong okultismo na. Now, anong dapat gawin? Magkumpisal ka na lumapit kayo sa albularyo.
Tumanggap kayo ng habak dahil sa pagtanggap ninyo ng habak, abay, binasag mo yung baptismal promises mo. At ikumpisal yan. At kung may karamdaman ka, mas mabuti pa na magpa-anointing of the sick ka sa pare. Kanina, nag-process ako sa office, exorcism. Yung isang babae, bigla na lang gigising siya ng madaling araw at no, magsusulat siya ng mga spiritual messages na ayon sa kanya, napakaganda naman ang mensahe. Pero minsan, hindi niya makontrol ang kanyang katawan, ang kanyang ulo. Nagtaka siya, bakit ganon? O bakit umabot na sa punto na merong tinatawag na direct writing? At yung apo niya ay na-open pa ang psychic abilities. Palagi lang inaatake sa paaralan dahil may makikitang bata doon sa CR, maninigas yung kanyang katawan. So, bakit? Dahil lumalapit sila sa albularyo. Merong contamination talagang nangyari. No? At so, ano pwedeng gawin? Kumpisal talaga, kapatid. General confession, hingi ka ng anointing of the sick sa pare.
Salamat po. Actually, yung pagkukumpisal po, nagawa ko na po yun. Yung pagkalabas ko sa ospital, nakakumpisal na po ako. Saka yung parte ng habak at saka yung paglapit ko sa albularyo na na-confess ko na po. Dalawang beses kaya ako nagkumpisal kasi may nakalimutan din akong mabigat na kasalanan ko ng kabataan ko.
Oh.
Inikumpisal ko yung nakalimutan ko.
Anointing of the sick na lang, kapatid.
Oh, tapos, yun na nga eh, hindi pa ako nakapag ano, ng anointing of the sick. Tapos yung, ang balak ko sana yung, ano, yung lalapit talaga sa exorcist priest dito. Kaso yung si Father John Balsamo parang busy siguro kayo. Sa Cagayan de Oro po ito, brother.
Sa Cagayan kayo? Ah, Cagayan kayo.
Oh, Brother Wendell, oo.
Oh, mas mabuti. Napakabisi si Father John Balsamo pero mas mabuti na malapitan niyo para madiagnose kaya sa kanya.
Yung kasi, kapatid, Bro Wendell, yung maliit pa kasi ako, parang sa tingin ko open yung psychic ability kasi nakakita ako ng ano ba yung sa puno, may tao, yung napakalaking tao, tapos maitim, may kikita mo talaga.
Close third eye yan, bro.
May open talaga.
Oo, may pakpak, may pakpak, may buntot. Tapos Yung ganun talaga, nakakita ko yung nag-aaway yung kapatid ko saka yung papa at mama ko. Pinagalitan yung kapatid ko. Yung nakikita ko yung ano, yung tao. Yung parang lumilipad ba, parang dumapo doon sa ano, sa likod ng punong kahoy. Tapos napakapula ng mata niya. Ganun. Nakikita ko talaga. Wala, maliit ako. Tapos yung Yung ganun, parang nakikita ko.
Closed third eye, bro.
Tapos yung last nakikita ko sa yung na ano na nasa 20s na ako, 20s na hindi ako makagalaw, nasa parang urom yata yun, nasa harapan ko lang siya na nakalutang. Siya rin yung nakita ko, hindi ako makagalaw nung sa 20s.
Closed third eye lang yun, bro. Okay na ba?
Oh, tapos yung Oh, yun, oh, okay na ba yung ano, yung anointing lang?
Ay.
O, gusto ko kasi yung sa exorcist priest ako, ano, para ma-diagnose siguro ako kasi duda na talaga ako.
Kung open ang psychic abilities mo, kapatid, kailangan talaga yung exorcist mismo. Dahil i-diagnose ka, tingnan kung ano ay yung mga pintoong nabuksan sa buhay, lalo na sa mga ninuno, dahil kung yun talaga ang karanasan mo, nanatili pa yan na open and psychic abilities mo. No? At meron bang pagkakataon, mahirapan ka sa paghinga?
Maraming beses po. Tapos sa ngayon lang, yung before tayo nag-Zoom dito, kasi nasa kwarto ako, lumalabas ako dito sa sala, parang bumilis yung tumibok yung puso ko. Buti na lang yung ano, may ano ko, may healing yung si Father Darwin ba, may online na pa-bless ko yung may oil ako at saka yung dito salt at saka yung holy water.
No, yun. No.
Uminom ako ng exercise oil yung pinabless niya sa online kasi kaya na kay Father Darwin.
Oh.
Gumaan yung ano, pakiramdam ko. Kasi kanina halos hindi ako makahinga kanina eh.
Yun.
Okay.
Manifestation ng psychic ability. Isa yan sa mga side effects.
Okay bro, maraming salamat po.
Sundin mo lang yung instruction ni Brother Wendell at matutulungan ka po niya.
Salamat po.
Oh.
Maraming salamat.